Yan guys, good morning. Ayan na naman, gumagawa ko ng snacks ng alaga ko. Ayan. Mamaya, pati cucumber isasama ko. Kasi kailangan niya daw ng green vitamins, sabi ng amo ko. Yan, pag nakulo na siya, tatanggalin ko na siya, broccoli with cucumber. Mamaya pakita ko sa inyo. Alaga ko. Snack niya yan. Kamayin ko na lang, ah. Naghugas naman ako ng kamay. Malinis naman kamay ko. Ayan. Ayan ang snacks niya. Snacks, snacks niya yan. Ayan ang snacks niya. Kaysa kung ano-ano kainin. Mahilig kasi siya sa chips. Ito na lang. Tatapos niya lang, ano, fifteen minutes break and then mag-i-snacks daw siya. Ayan lang guys. Ayan. Ayan. Diba? Oh. Ayan, ayos lang. Ayan na snacks niya. Ganda ba? Okay. Subscribe, like, and share my channel, guys. Thank you so much.